Wow, shadow mo. Yan. Yun. Yun. Yung area natin. Naipon din sa kuan. At eto, sumabay pa yung tambakok. Dahil dumami na talaga yung mga yung usbot. Ayos na. Tama ito mamaya, isigangin natin. Isigang natin itong kuan, hipon. Ayos mga katropa dahil maganda naman yung kuan natin ngayon, panahon. Maganda kang paglaot kung ganito lang na kuan, kalmada yung dagat. Dahil hindi masyado kuan, pagod yung kuan, katawan natin kapag maalon kasi makuan, nakakahilo na at saka kakapagod pa dahil sa pag kuan, duyan-duyan yung bangka. At dito lang pala tayo ngayon sa kuan lang, malapit lang. Nasa 5 di pa lang siguro ang lalim dito. Dito lang muna tayo kasi dito kumuha kahapon yung kuan, kapatid ko. Naka sobra 20 kilos. Baka andito pa yung grasya at kuan na lang, maambunan na lang tayo. Yan ho, may alimasag mga katropa. Atin sikpawin. Huli. Yun. Dalawa na agad tayo. Pailaw lang natin. Nakasigpaw agad tayo ng alimasag. Yan. Oh, ayos.
Oh. Isang lalaki at isang babae. Oh. Yan pa ho, kaso maliit. At you know, maliit lang kaso. Hayaan na lang natin yan na lumaki pa. Sigpawin lang natin yung tamang-tama na talaga yung kalaki. Kaya tayo. Wow! Parang binigyan agad tayo ng matula. Oh! Natahom. Mayroon agad tayong masabaw-sabaw sa ating unang area. May sabay pang kahipon. Oy! Parang tatalon sa dagat. Huwag naman. Wala tayong pangulam. Kung tumalon ka pa. No? Ayos oh. Sulit naman yung ating unang area. Ihaw-ihawin na lang natin to. Pero parang masarap to isabaw. O kaya bukas na lang to pang ulam. Ito lang muna. Mag-adobo na lang muna ako.
Yun, adobo tayo sabay yung hipon. Ito yung ating adobo. Yan. Hipon at pusit. Pasayan. Yan ang ating ulam. Yun. At naluto na nga yung ating adobong pusit with pasayan. Yan. Ayos naman, pabusog na naman ini. Ini, may sabay na ano. Pabusog na naman ini. Kain tayo. Kain.
Yun. Andito naman yung salabay. Hulor. Salabay. Wow. Laki. Ayos pa naman yung ating pangalawang area. Yun. Sumasabay pa rin ang mga kuwan ho, hipon. Ganda sana kung dumami na lang talaga. Mabiyo-biyo na. Oh. Oh. Yan.
Mas dumami ng pangatlong area natin. Mas dumami na rin hasta ano, yung sabay na hipon. Ayos na. Maganda kung ganito. Paganda ng paganda yung ating area. Oh. Ayos. May mga turay pa na sa bayo. Tamban. Lalaki pa naman ang tamban ho. Ayahay na. Ayahay na ang turay. Sumabay na. Ito yung mga pasayan ho. Na. Ayos na. Parang dumami na yung pasayan. Ito na lahat yung pusit na napili natin mga katropa. Siguro nasa 4 na kilo. Naipon din sa kwan. 3 oras na ating pailaw. At ito, sumabay pa yung tamban oh. Sumabay pa yung tamban.
Mga turay. Ito yung pambihira. Dahil dumami na talaga yung mga pasayan, mga hipon. Oh. Hayahay na talaga. Kanina, apat na piraso lang yung kuwan sa unang area natin. Nakasabay natin pang ulam. Ngayon ho, dumami na. Sana mas dumami pa mamaya sa pag-area naman natin. Adi na, kay puro naman butite. Sandamakmak na mga butite. Oh. Pero ayos pa rin dahil marami pa rin yung pusit. At may hipon pa rin ho na sabay. Yan. Di pa rin nawala yung hipon. Umaga na mga katropa. Gari na tayo. Ang panglas natin na area. Mamaya uwian na naman. At siyempre mamayang hapon balikan na naman. Ganun lang palagi. At sana madagdagan na lang yung natin huli. Ayos pa yung huli natin kanina sa apat, mga apat na area natin, no? Sana mayroon pa rin mga hipon para madagdagan yung hipon natin, makadami-dami. Oh.
Area na tayo. Ating slow fan, 500 watts. Timbangan yan. No, pawa na. Maliwanag na. Rin. Ayos din yung isang oras lang natin, kuan. Pagkalipas lang ng isang oras na kuan natin, area. May mga hipon pa rin na pakunti-kunti na sabay. Halo-halo na talaga yung last na area natin. Oh, sabay na yung mga tamban. Lalaki pa naman oh ng tamban. At ito yung kanina natin. Thank you Lord sa umagang area. Umagang area. Umagang grasya. Maraming maraming salamat. Oh. Patak muna ako sa kapatid ko. Dahil yung ilis ko ay nabali. Yun oh. May malaki pala siyang isda na huli oh. Yun, dalawang piraso. Lali.
Ating pusit sa umagang area. Sabay yung mga kuano. Good morning sa bagong gising. Thank you, Lord, sa grasya. Yan na lahat yung pa natin. At yun pa ho. Nilipat ko dyan kasi kuan na to. Sira na. Baka matapon yung kuan natin, pusit kapag, oh, dinikit-dikit lang yan. Kaya dyan ko na lang nilagay para sigurado. <laughs> Puro small. Lamang small yung huli natin, pero thank you, Lord. Kahit lamang yung small, ayos na. Basta may grasya. Puno. Puno, puno. Pagkapuno. Mura lang kasi yung kuha sa akin ng small. 80 lang kuha sa akin ni Bossing. Hindi kasi natin sarili yung bangka, kaya ganun lang yung kuha sa atin. Hinulog-hulugan kasi natin yung bangka. At yan pa yung ating mga kuano, hipon. Libre na yung pang-ulam natin, ho. Siguro nasa 1 kilo to maya. Mahigit. At yan pa yung nahuli natin sa unang area, ho. Tula-tula natin yan mamaya para makahigop si Boy Tulog ng sabaw. <laughs> At saka, oh, may mga tamban pa tayo na maihaw-ihaw. Ulam na natin to lahat. Ay. Kasi 10 lang yung kuha sa akin ito. 10 piso lang yung kilo. Di ulam na lang natin, busog pa yung bulati <laughs> natin. Diba? Yun. Lagay na lang natin doon sa chest yung sobra. Tamang-tama ito mamaya, isigang natin tong kuan, hipon. Ayos. Wala pa tayong sundo.